Eh? Ito. Oh, twenty guys.
twenty.
twenty kilos. Ara oh. Oh, ha? twenty kilos. Oh. Mo ni pinakagamay guys. So amo ning amo ning timbangon karon. Ang pila iyang timbang. Okay. Ito yung ito yung pinakamabigat guys. Malamang nasa mga kulang-kulang twenty to. Hindi siya lalabas doon sa sako kasi sobrang laki. So kailangan kong tatabtabin yung sako guys. Ayan, pero okay lang yan kasi sako lang yan. Kaya tabi na lang to. Hindi man lalabas. Malaki. Diba? Yan oh. Labas ko na to lahat kasi.
Kuan ko na isa.
So, ilaw pa.
Ay wala ko na ato ko man.
Oh, Eviarc ni ma'am, pinakatami sa tibuok kalibutan.
Wala.
Oh, Eviarc ni, Eviarc.
Mas nga na
Eviarc ang pangalan sa kanang nangka ba dili ni katong native bitaw nga nangka. Kato ning kinabag-o nga nangka.
kuan hybrid.
Oh, Eviarc pangalan. Isa Eviarc, Eviarc. Ay.
Balik sa na.
Oh, pero di, di sa sugod, di pa, di pa, di pa, di pa nahinog. Ilaw pa.
Sabi mo palit ba og kuan?
Oh.
Ya, ngano liso man ang pasala.
Adin di na mi mabalik sa liso kay padag magpadaghan man mi.
Tao.
Ang unod re mo mabalik dyan. <laughs> Oh.
Oo. Ako nag nagtanong pud mo na.
Oh, magpadaghan mi kay
Ano yung klase ng kidako?
oh, di Eviarc man eh.
Di man nangkang ordinaryo.
Eviarc nga variety ba?
Ah, iya.
Man eh pinakatambay sa tibuok kalibutan ron.
Kana?
Oh.
Atay agliso man ang kiapas na pero sa Na?
Na naman ay nagabalik dyan eh. Oh, pero kato
Abuyog.
Lain lagi ka na hindi ma.
lang kato lang Dali na mo bunga ba? Daw ka to bunga na. Kami nagkasabuyog.
Aw, mo ba? O kanang grafted lagi.
Oh, grafted.
Oo.
Kay mas dali to og og mag Eviarc og mag, og mag, magsalig kag liso ani di mo kakasigurado nga ang ang iniggawas ani ninja good.
Kasi nga na, Eviarc. Bataw. Mo lagi.
Kadto kadtong katong sinumpay.
Di, sakto po nang imong ngon.
Oh, ma mao manay mao manay ilang ingon ko.
Eviarc, Eviarc, Eviarc din nga na. Na, lagi bay-bay ano?
Oy. Nara sa buyog ni daghan ba?
Abuyog daghan.
Abuyo?
Sa buyog man ni nagsugod.
Ah.
Gi sa research station
Abuyog ang nagbreed na.
Sa to mga to ta sa mo kay naisay mo itong Tacloban, hapit na kabuyog.
ang nag ang nagbreed ani. Oh, sa buyog daghan ni. Puro na Eviarc. Ah, ah guys.
Nang palit og banang.
Ah. Uh, grabe ang laki. Oh. So guys, ah, ready to timbang na guys. Mga hapit to ni mga twenty, fifteen, sixteen, eighteen, ganyan. Eh? Ito. Oh, twenty guys.
twenty.
twenty kilos. Ara oh. Oh ha. twenty kilos. Oh.
sesenta ang kilo.
Ang kayang money pinyol gipost twenty, twenty-two. Dati nakakuha ko ng twenty-five kilograms nito guys. Isang puno, naka twenty kilograms to.
Tay one thousand two hundred usa ka buok tag sixty.
Ah, naka twenty-five. Naka twenty-five dati. Oh, today twenty.
Na laki na po anak ka po.
twenty lang.
Pila man, sir?
Oh, di ba?
Kuan one thousand.
Ito yung ito ata yung mas pinakamalaki sa kanila. At uh, yung iba mayroon pang apat, timbangin din natin. Okay? Tayo lang kayo guys ha. Tanggalin ko na muna to. Isa.
Okay.
Okay? So, ito pangalawa. Dito masyado malaki pero timbangin natin ito mga siguro eighteen, seventeen. seventeen to. Oh, oh, di ba? Kabisado ko na. seventeen point seven two. Oh, di ba? Dalawang kilo difference. Sige, post na po. Dagdagan nagnumero.
Hmm.
So ito mga siguro lingin po niyo. Mga ha?
eighteen, nineteen,
seventeen, eighteen, marot na. Mga eighteen eh.
sixteen ba?
sixteen. sixteen, di siya masyado mabigat.
ten point six two.
Okay, sixteen. Okay. Eh, pusa.
sixteen to nga, sixteen ka lahat eh. Post.
Pusa, post.
Okay, go.
Play na. Play na to.
Play na, play.
Oh, guys. Kinigin may una makaon. No, ito yung <laughs> una talagang malo kasi biyak-biyak na yo. Nagkabiyak-biyak. Mga kini mga fourteen. fourteen or eleven, twelve siguro ra. Mga fourteen eh. Oh, fourteen.
fourteen.
fourteen point zero four. Magkano na 'yon? Ilan na? fourteen. Meron pa isa.
Sige.
Yari na siya.
Okay.
Okay na?
Oh.
Oh, mga ni pinakagamay guys. Pinakamaliit sa lahat. So, busy kami dito <laughs> guys. Kisiksik kami dito. So ito yung may kain ng fruit borer oh. Yan, pero okay lang. Na-save siya, na-save. Wala naman ng tama na dito. Ito lang. Naagapan pa. Fruit borer. Pero naagapan. Ayan, wala nang tama yan. Okay na yan. Goods na goods na yan. Siguro mga eleven to ten. ten to eleven or twelve. Okay? Ah, ten kilos.
ten.
Kabisado ko ah. ten kilos. So, ah guys, may ten kilos, may twenty, thirty plus uh, sixteen, forty-six plus eighteen.
twenty-six, twenty, twenty,
sixty-six.
eighteen, seventeen, sixteen o ten.
Ha? Ilang isang kilos yun? May twenty plus eighteen plus sixteen, ah, seventeen plus sixteen plus
twenty, eighteen, seventeen, seventeen plus sixteen, one, ten.
ten, eighty-one.
one kilo.
Naka eighty-one kilos tayo sa limang piraso.
Hmm.
Dapat tig ten kilos lang ito, eh. Dapat fifty lang. Kaso naka eighty-one tayo. eighty-one.
Times sixty.
eighty-one times sixty. Oh, guys, four thousand eight hundred sixty. Lima pa lang to. Meron pang lima doon natitira sa puno. O, di ba? Kaya, yung may mga savings dyan sa bangko, lipat nyo na dito sa Eviarc, guys. After three years, milyonaryo sigurado. Di ba?
Paduhar na katuig kapin <laughs> itong taon na.
Di pa ako milyonaryo ha. Baka kala nyo milyonaryo na ako. Wala pa, nagtatanim pa lang ako guys. Nagsisimula pa lang magiging milyonaryo. So yan muna. At uh, maraming salamat guys. Sa mga gusto magpa-reserve, wala na kaming seeds kasi ipapaano na kami nang magpropagate ng seeds para magpaparami kami nito, no? Target namin is nung unang plano one thousand lang, ngayon magiging ten thousand. So yun yung magiging challenge, biggest challenge dahil yung seeds nito kulang na kulang tayo. So tatrabahuin namin yan para magkakakuha tayo ng target kasi magpapaplanting tayo ng magpaplanting dito sa Region eight. I'm sure maraming maraming mag ano nito eh mag magplant kasi sa potential ba naman, di ba? Sa limang piraso sa sixty per kilo lang. Kaso umabot na to ng one hundred per kilo sa iba eh. No? Yung buo lang ha. Hindi yung yung laman, yung laman per gram eh. one piso per gram. Pero pagka cutting, sixty pesos per kilo. Pero Yan yung mga prevailing price, mga dati pang presyo yan, sixty. Last five years, last three, uh, last five, last five years pa yung, pa yung price na namin, di ba? Nung katong kwanta, last five years, sixty pesos.
Oh. La four years.
four years ago. O dapat, mahal na ngayon yan.
Oh, four years ago.
Pero, sixty per kilo lang yung uh, kwintada natin. Lalo na pagka nakakailang ano tayo.
So karon ah seventy-five na 'yan.
Ngayon, hindi na kami magbigay ng ano eh, kasi yun na nga yung isang mali dahil hindi kami nakapag-propagate twelve years ago. Kaya naman kung gano'n nakarami yung langka ko, kung hindi lang ako na-distract dati sa mga ibang plano. Kung ito lang yung na-focus, sobrang dami na nung harvest sana. Ito ay uh, magpaparami na kami this time. So lahat ng seeds nito ay ma i-seedling na namin at uh, i-grafted namin para makakuha kami ng makapag-produce kami ng marami nito guys, para makatanim kami ng marami. No? Para sa mga halo-halo at saka jam na market.
G's.
So yan na muna guys. At uh, siguro klarong-klaro nyo na, di ba?
G's, mami kay G's.
Uh, meron pa tayong haharvestin next two weeks siguro. Next two weeks na. May lima pa doon natitira. At uh, harvestin natin yan. No? So iba-vlog na naman natin. Yan na muna guys at maraming salamat. Thank you.